Hi guys! Welcome to my channel. For today's video guys, ang pag-uusapan natin ay kung paano ba natin maibalik ang ating Facebook page na nawawala after natin mag-deactivate sa ating main Facebook. So marami na rin akong ginawang research guys sa Google, sa YouTube, but hindi siya nag-work. So naghanap pa rin ako ng ibang way kung paano ko maibalik yun kasi sayang din naman yung effort natin dun guys at sayang din yung followers natin. So let's go guys. Yan nga guys, umpisahan na natin. Try natin i-search ang aking Facebook page, Daily Routine. Ayan, wala nga siya guys. Wala siya. So, punta tayo sa main Facebook. I-click lang natin guys yung 3 line. Then, punta tayo sa page. Ayan. Then, andito yung aking daily routine vlog. Click active. Ayan. Ayan na siya guys. So, pwede nang i-switch to your Facebook page kung gusto nyo po. Search natin kung meron na ba talaga. Ayan na siya guys. Madali lang guys. Pero hindi ako sure kung depende sa klase ng mga cellphone natin. That's all guys. Thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa aking maiksing videos. At kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para magiging updated po tayo. Thank you. Bye-bye!